Nisulod na sa ilang klase ang mga estudyante sa Baluan National High School karong adlaw, adlaw nga Martes, Nobyembre twenty-eight. Gibisita sa principal ang mga estudyante og giuna ang psychosocial activity una ang klase. Sumala sa ilang principal nga si Jima Simini, ninety porsyento sa mga kabataan ang nisulod sa klase.
So far as of today, um, nasa ano kami, ninety percent up na attendance. So at least magandang indication na hindi ganun ka kadami ang uh, naka-experience ng trauma sa mga estudyante. And according sa psychosocial activities na ginawa ng mga advisors, um, okay naman ang response ng mga bata.
Sarado pa usab ang usa ka classroom tungod adunay mga nasutang liki atol sa pag-inspect sa DepEd. Rason nga temporaryong gipagamit usa sa mga estudyante ang laboratory room.
So far, sir, so in terms of our buildings, okay naman po except so isang room na may mga hairline cracks. Then, uh, according to our DepEd engineers, kailangan pa siya muna i- i-check maigi and kung uh, may repairs, magbibigay din sila ng uh, uh, assistance para doon sa repair. Isang room lang and uh, as of now, yung students doon sa room na yon, ano muna, i-accommodate muna doon sa uh, laboratory, doon muna sila klase. So as of now, one hundred percent face-to-face po kami.
Naaktuhan usab sa Brigada News Team ang gihimo sa mga kabataan sa usa ka classroom kuyog sa ilang magtutudlo.
Uh, part ng mga kabataan ngayon para makarecover sa nangyari last week is part of the psychosocial is they have they are playing by group a Scrabble. So that in that time, in this activity, makaano sila, maka maka-recover sa kanilang trauma, traumatic experience last week.
Nalingaw usab ang mga estudyante apan wala matud pa nawala ang ilahang kahadlok sa posibilidad nga aduna pay linog, maong andam usab sila sa ilahang mga buhaton. Okay, Michael, bali kumusta man mo ka karon sa pagbalik ninyo sa eskwela? Okay, okay ra ka?
Okey lang, mm.
Oh, wala ka gikuyawan?
Wala, pero kapag maano mm, ka pero maano pod mi kanang makulba-kulbaan pod, mm.
Mm, sige. Pero wala na ka na trauma sa linog?
Wala, wala na, pero naa pa gyapon gamay.
Ah, napay gamay.
<chuckles> Mm.
So, ah, kini gipadula-dula man mo, bali oh, na lingaw mo?
Lingaw, yes, nalingaw pod.
Ah, okay, sige.
Mm.
So bali kung maglinog usab unsa may buhaton nimo?
Duck, cover and hold.
Duck ka na, brando. Muna gitudlo sa inyo rin.
Mm, mm, ginatudlo sa among teacher.
Aminado usab ang prinsipal sa maong tulunghaan nga bisan siya nibati og kahadlok sa kusog nga linog. Pasalamat lang kini kay nakapahulay usab siya og ang ubang magtutudlo. Nagsige usab og tuyok ang ilang in charge sa maintenance aron ayuhon ang ginagmay nga mga guba sa mga classrooms. In the heart of changing lives. Kini si Brigada Verjason para sa Brigada News Gensan, Brigada News.